Ay! Patay!
What's up, mga kajam? So ayan, nandito tayo sa night ng Surigao Vendors. Makikisali na naman tayo sa event nila. Pangalawang attend ko na ata to ng night ng mga vendors. Samahan nyo kami para malaman din natin kung ano mayroon sa event nila. Eh, habang hindi pa nag-uumpisa, tamang tambay-tambay muna. Medyo hindi handa, ah. May hawak-hawak na plato kaagad ah. Maya-maya kasi mag-i-start na.
Ato tawagon ang dihang usa ka welcome address, mga kaigsunan, pinaagi na kang Mr. Arnel Dilan diha sa Fish Landing President.
Salamat sa atong update na MC, Kapitan Mars Morlan, sa akong mga kaubanan sa Sofida, Surigao Fish Dealer Association, ug sa tanan mga opisyalis sa Prime Market gipanguluhan ni Orlando Magnay, sa atong pinanggang Gobernador Robert Lyndon Barbers, sa fish section, meat section, sa vegetables, sa dry goods. Maayong gabi sa atong tanan. Oy, mingaw man, maayong gabi sa atong tanan.
Ayan, pagkatapos magsalita yung president ng Fish Landing, eh, hindi naman pwede na hindi magsalita yung pinakamamahal nating gobernador. Gob Lyndon Barbers, pasok!
Di man kung provincial night. So kung provincial government night, ana ako sa entablado. Ari na lamang ko kay makikiban ko dito.
Ayan, pagkatapos magsalita ni Gob, eh, magpe-pray na nga para sa pagkain.
Namo nga Amahan, nagapasalamat kami niining gabiuna nga imo kami gitawag aron sa pagsaulog sa among patron Senior.
Kaya ito na nga guys, maghahapunan na. Inuna muna yung hapunan bago yung mga presentation nila. Itong pinipilahan nila kasi naka-coupon to, hindi kami kasali dito. Nagbaon lang si mama ng para sa sarili naming pagkain. Kasi yung mga nakapack dinner, eh nakabudget na yan para sa mga vendors lahat. Ayan guys, ayan yung mga binibigay nila mama at ni papa. Ayan, pinagtulungan na nila dalawa. Kasi syempre, di ba, paghayaan mo na sila yung kukuha, baka magkadoble-doble. Magka-short pa tayo sa budget, eh, magka-problema pa. Syempre may magre-reklamo niyan. Pero sa tingin ko, sulit naman siguro yung pack dinner nila. Ayan, sinabihan na nga ako ni mama na kumain ng araw kami. Para rin kasi makakain na rin yung bata. Kaya na may pinaupo ko kaagad si Zion sa tabi ng mama niya. At si mama ay rin na may nagsandok na rin ng pagkain. Una niyang kinuha yung pansit. Tapos na naman magsandok ng pansit, syempre magsasandok na rin siya ng kanin. Pero may ibang ulam pa rin naman kaming baon. Lahat ng mga kumbaga department kung tawagin kasi may kanya-kanya silang baon na pagkain. Dun sa may sa fish, sa vegetable, sa karne, sa may mga karinderya, ganon, sa mga night market, may kanya-kanya silang pagkain guys. Ito nga pala yung pagkain natin, mayroon tayo ditong pansit, lumpia, paklay at saka adobong pusit. Yung iba naman ay busy-busy na talaga sa pagkain nila. Kasi kailangan na kumain din yung iba kasi maya-maya pagkatapos kumain ay kailangan na nila mag-perform. Mayroon kasi silang performance guys, mayroon silang sayaw, kanta, pero hindi siya competition. Kumbaga pampadagdag lang sa event ba. Dahil syempre once a year lang naman ito mangyayari, kailangan din nila mag-enjoy. Sumama na rin kami para kumbaga kami yung witness sa pag-enjoyment nila. Nung nakasandok na nga si Ate Iran yung lahat-lahat, eh, kumain na nga rin kami. Sinubuan ko lang si Zion para naman mas madali. Saka para hindi na rin makalat. Pansit lang yung kinain ni Ate Iran nyo guys kasi kumain na rin kami bago kami pumunta dito. Tapos namin kumain, start na nga yung kanilang performance.
You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain.
Tabak!
Pagkatapos mag-perform ang grupo ng taga Fish Vendors guys, meron din isang grupo na magpe-perform na malupitan. Sila Ate sabi nga pala yung una nag-perform guys ng sayaw. Kaya ito, manood tayo ulit.
Ito nimo, oh, na kong tukar ha? Ah, <clears throat> ito sa ka parinig. Ha? Limpyo, limpyo pusod, limpyo. Limpyo. Usa, stand by. Sundugay. Ay! Patay!
Nung nakapag-perform na nga lahat, dahil nga hindi nakapunta si Mayor Dumlao eh, padala na lang siya ng kanyang attorney. Kaya siya na lang yung magsasabi sa gustong i-message ni Mayor. Ito na nga guys, nagme-message na nga si attorney. Kinukwento niya lang kung anong gustong iparating ni Mayor, saka kung ano yung mga plano niya sa public market. Maganda naman yung mga plano niya, sana nga matuloy-tuloy. Nung nakapag-message na nga lahat, kaya naman diskuhan na. Kailangan daw mag-present bawat stall. Kaya ito na nga nagkakahiyaan pa. Pero syempre, go with the flow pa rin para naman mas masaya. Ito na nga, tumayo na nga yung mga taga-karinderya. Ayan, bomba, hopo, biratiel.
Oh, peace, peace na ta.
Peace.
Okay. Abante barko. Jose Cabaw. Oh, kaya.
Kaya ito na nga, nagsitayuan na yung mga taga-Bakal Boys. Ayan na nga, tayo na nga, disco na nga, sige. Alo, sige, tayo. At si tatay, oh, di papel di tatay, sige, bomba biratiel. Ada pa budots, ad. Sige, biranong, biratay. Ah, kinauboy ng tiradang tatay diya. Inaatras sa banti pa ba? Ayan, oh, tapos may mga ano din dito. Ayan na nga, oh, ayan mga kasamahan nga ni mama. Ayan, may pabudots-budots pa, padila-dila pa sa kanyang thumb mark. Ayan na nga, may budots-budots. Eh, ba't uso-uso ng budots pag nasa Mindanao? At si Zayo naman ay tamang inom lang ng tubig. Ito na nga, nagsisayawan na nga halos lahat pero hindi pa tumatayo lahat kasi nga siguro hindi pa natabla ng alak. Si parin Jason, oh, tamang tahimik lang. Ayan, tinagayan na nga. Tanggapin mo na. Alas 9 pa rin ata to kasi ng gabi guys, kaya wala pang masyadong sumasayaw. Pero pagka nagka alas 12 na siguro to, pag tinatabla na ng Red Horse, ay for sure, magsitayuan to lahat. Safe na safe rin kasi dito guys kasi hindi ka naman makakapasok yung outsider kasi may mga bantay na pulis. Pero syempre kami, tamang nood-nood lang kasi maya-maya uuwi na nga kami kasi nga antok na nga si Zion. Tsaka malalim na rin kasi yung gabi para sa amin. So ayan na ngayon, dami pa nga nakatambay sa may gilid-gilid oh, tumutungga-tungga pa. Papatanggal pa siguro to sila ng hiya guys, kaya naman tamang shot-shot lang muna.
Ayan guys, halos lahat masaya na. Sabi kasi na nag-EMC, sa mga gusto daw magmaoy, magmaoy lang daw. Wala daw problema yun kasi dadamputin lang naman. Ito na nga kami guys, pauwi na. Bye-bye, good night na. Mag-enjoy lang kayo ha. Ay kami naman ay mag-a-abroad na. <laughs> Kailangan na kasi namin umuwi kasi nga antok na antok na yung baby namin. Medyo malayo din kasi yung lalakarin namin guys kasi doon lang kami nakapark sa may labas. Siyempre marami na yung nagtitinda, may mga laruan, pagkain, kaya naman hindi ka pwedeng pumasok dito sa loob. Pagkalabas namin, sa tingin ko tumatalab na yung alak kasi medyo dumami-dami na nga sila. Medyo natatanggal-tanggal na yung hiya. Ayan kami naman eh pa-sweet-sweet lang para iwas away. Kailangan eh sundin nyo kung ano yung gusto ng asawa nyo. Maawa din yan balang araw. Yan na rin yung magsasabi na uminom ka rin paminsan-minsan. Baka naboboring ka na dito sa bahay. Charot. <laughs> Ayan na, may sumayaw-sayaw na nga sila Chaika, si Richard, si Mama. Ayan na nga, oh, diba? Tamang chill-chill lang. Tsaka walang magulo guys. Lahat ay masaya lang. Ayan sila Ate Roxanne din, tamang ano lang, sayaw-sayaw. Ganito lang yung event nila guys, para kumbaga parang pahinga na rin nila kasi nga syempre sa isang taon na puro trabaho-trabaho lang, eh, deserve din nilang magpahinga. Yun lang, bye-bye, I love you, mama.